Okay everyone, good day sa inyong lahat. Nandito na naman tayo guys, dito sa mga pangyayari na naman sa ating bansa na mga abusador na mga higher official. Ang ating pinag-uusapan ngayon ay tungkol sa ating mga kapulisan or mga PNP. But bago tayo magsimula dyan, ay gusto ko munang ipaalam na hindi ko nilalahat lahat ng mga PNP natin o sino man na mga higher kasi mayroon naman na mga mababait, devoted sa kanilang profession, matulungin naman sa ating mga mamamayan at mayroon naman silang puso na madaling salita, pusong mamon, di ba? So ngayon guys, ako ay napabahala, nakakalungkot, nakaka-touch ng mga higher official na ito na may mga katulong ay ang ginagawa nila ay binabastos. I don't think na dapat sila ang taga-protect dyan o sila ang dapat magtuwid kung ano ang mali. Eh sila pa, kagaya nung isa na yun na binuntis niya yung kanyang katulong. Tapos ayon, pinauwi hanggang ngayon na nasa case pa rin, hinahanap pa rin yun at under process pa rin. So, at after that, after 2 weeks, there's another one na ginahasa niya yung kanyang katulong nga naglalaba. Eh, sa anong klase ba naman yung ating mga official ngayon? Ano na ang nangyayari sa kanila? Wala na ba silang makikita na ka-level nila na yung gusto sa kanila? Nagustuhan ninyo yung isang bagay na hindi naman gusto ng kapwa ninyo. Dapat kung gusto ninyo, yung gusto din ng kapwa ninyo para walang maargabyado. Ay yung ginawa ninyo na yan ay panggahasa yun. Ginahasa ninyo kasi ang tingin ninyo mababa sa lipunan ang inyong mga katulong. No, hindi sila mababa sa lipunan. Kayo ang mababa sa lipunan ng mga higher official na nang-aabuso sa katulong ninyo kasi hindi ninyo binibigyan ng importansya, value, or delikadesa ang inyong pagka-official. Dapat kayo ang dapat na magdepende or depensahan ang ating mamamayan. Kayo ang magtanggol. Kaya nga tinatawag kayo na Philippine National Police kasi tagapagtanggol kayo ng ating bayan at mamamayan, hindi taga-abuso ng bayan at taga-abuso ng mamamayan. Paano kayo makapagtanggol ng ating bayan? Na samantalang ayan, kayo na rin ang nang-abuso ng ating mamamayan.
Dapat hiwala kayo sa posisyon na yan kasi ang dapat na nasa posisyon dyan ay yung devoted, may bokasyon sa bansa, sa bayan. Iyon ang dapat na nakapost dyan o naghahawak ng posisyon dyan. Dapat sa inyo ay madisiplina itong mga nag-commit ng crime against sa fellow men ninyo, dapat managot kayo. Hindi na, kung dapat ang gobyerno natin mag-aksyon na dyan. Si Raffy, ikaw na ang may command dyan sa mga ganun. Dapat hindi na yan sila mag-duty sa kanilang trabaho kasi hindi sila mapagkatiwalaan. Sila mismo ang nag-aabuso ng kapwa nila. Hindi nila madepensahan. Nakakalungkot na hanggang ngayon hindi sila suspended o nakuhaan na ng firearms para wala na silang panakot sa kapwa nila. Nang aabuso na ang ating mga pulis or ating mga kapulisan ng mga higher official dyan sa ating bansa. Kailangan may aksyon na yan para paano makapagtiwala ang ating mamamayan. Ang mamamayan natin natatakot sa mga pulis. Dapat hindi yan sila natatakot dahil alam nila na kakampi nila ang mga pulis. Tingnan ninyo, ang ating mga mamamayan walang tiwala sa mga pulis. Mahilig mangurakot, mandaya. Kung sino pa yung mga wala, iyon din ang dayain nila. Dinadaya ninyo. Alam ninyo, hindi lang mamamayan ang dinadaya ninyo. Ang sarili mismo ninyo ang dinadaya ninyo. Dahil wala kayong value. Hindi ninyo alam yan. Wala na kayong value sa buhay ninyo. Yung ganong ginagawa ninyo. Paano ba kayo magkakaroon ng kadisenteng klaseng mga pulis? Ay alam ng tao na pag sinabing pulis, masama. Dapat gawin ninyo ang maganda para maganda din ang tingin sa inyo ng inyong mga mamamayan. Ibang bansa ang mga pulis, mababait. Pag sinabing pulis, alam ng mga tao na iyon ay matakbuhan nila, safety sila. Pero dyan sa atin, hindi safety ang ating mamamayan sa pulis kasi abusador.
Ang dapat sa inyo ay bago kayo maipost or bago kayo tanggapin dyan sa trabaho na yan, kailangan deepest screening, training, nandyan lahat sa inyo, i-apply ninyo, bigyan kayo ng mga dapat maging isa kayong human, isa kayong honest, at may dignidad kayo. Tayuan ninyo ang inyong dignidad bilang mga pulis or mga colonels, higher official. Importante ang dignity ninyo. Dahil kung gano'n na wala kayong dignidad, ang bansa natin ay babagsak at babagsak dahil kayo mismo ang nag-aabuso sa sarili nating bansa. Bakit? Dahil pinagpalit ninyo ang inyong dignidad sa pera. Kaya gumagawa kayo ng ganon dahil sa pera. Pag binigyan kayo ng pera ng mga taong kriminal, umiiba na ang takbo ng buhay ninyo. Umiiba ang takbo ng utak ninyo. Wala na ang credibility ninyo. Ano na ba ang nangyayari sa ating bansa? Bakit naging ganito ang ating mga higher official, lalo na na nasa gobyerno? At puro na lang ba tayo corrupt dyan? Wala na bang matino na gagawin para naman umunlad ang ating bayan? Mahiya naman tayo kasi sa ibang bansa, iba sila, hindi ganon. Kasi ang iniisip nila is yung bansa at yung kanilang dignidad. Bakit sa atin? Wala. Alam ninyo, lahat tayo nangangailangan ng pera. Pero kayo may mga sweldo. Kung maganda lang ang inyong ginagawa, inyong ginapakita, ang income ninyo na yan is sapat na yan. Kasi mayroong blessing. Pero kung ang inyong income ay pinapadaan ninyo sa masama, always masama at walang satisfaction kayo. So dapat ang hanapin ninyo is yung satisfaction. Kahit kaunti lang, satisfied kayo, maging masaya kayo kasi galing sa malinis. Sa palagay ninyo, ang inyong ginagawa na yan ng mga higher official, na kumakapit kayo sa mga drug lords, mga droga, kumikita kayo ng malaki. Pero enough ba yan? Na sinira ninyo ang inyong pagkatao, inyong dignidad, yung pagtiwala ng tao sa inyo, enough ba yan? Dapat gawin ninyo ng malinis. Kayo ang maging model ng ating bansa. Kagaya doon sa pinatay na yon sa na si Jimboy.
Alam ninyo, walang kalaban-laban yung bata na yon. Pero anim ang pumatay doon, tinadtad ninyo ng bala. At gusto pa ninyong taniman ng droga para lang na umangat ang inyong posisyon, magkaroon kayo ng promotion. So ngayon, ano ang promotion ninyo? Bagsak ninyo kulungan. So sana kayo nga mga pulis, sa ngayon nga nandyan sa labas, huwag na ninyong gayahin ang ginawa ng anim na pulis na yon na nandoon na ngayon sa kulungan. Ang dapat doon sa pulis na yon, sana lang ang ating government ay bigyan na yan ng lifetime imprisonment. Wala nang bail at hindi na makalabas para hindi na matularan ng ibang mga kapulisan natin na mga bago or mga hindi pa nagkaroon ng ganong klaseng kaso. Sana kayo ang number one na magmahal ng ating bansa. Pagmahal ninyo ang ating bansa, mahal ninyo ang inyong profession, mahal ninyo ang ating mga kababayan. Dapat ang ginagawa ninyo na yan, i-apply ninyo. Nako, sana maging isa kayong Kristyanismo. May puso kayo. Kung nasasaktan ang kapwa ninyo, ganon din kayo. Kasi pare-parehas lang tayo na tig-iisa ang buhay, walang extra. Mayaman, pobre, parehas lang yon. At sana isipin ninyo yun. Ang bansa natin, kayo rin mismo ang nagalugmok. Hindi ninyo inaangat. Hindi ninyo maangat sa pera ang bansa natin. Maangat ninyo yan sa good reputation na para ang bansa natin maging maganda ang kanyang reputation, tingnan ng ibang bansa maganda. Ang bansa natin hindi nagahirap kung tayong mga tao lang ay marunong magdala ng ating bansa. Huwag abusuhin. But kahit ganon guys, umaasa pa rin tayong lahat na ang ating bansa ay umangat at maging malinis ang ginagawa ng ating mga kapulisan or mga PNP or yung may mga rangko na maging malinis naman kayo. Kasi saan kayo nakatira nandyan? Kung pinapadaan ninyo sa masama, pinapakain ninyo sa mga anak ninyo, sa pamilya ninyo ay masama. So ano ang magiging future ng pamilya ninyo? Masama din. Dahil ang pinapakain ninyo ang galing sa masama at iyon ay nanalalaytay sa kanilang dugo na kumain sila ng pagkain or nag-enjoy sila sa pagkain na nanggaling pala sa masama. So sana kayo nga mga kapulisan natin, Ay maiba naman ang inyong mentality, ang inyong point of view, ang inyong mga vokasyon ay alagaan ninyo. Para naman mapagkatiwalaan kayo ng ating mamamayan, mahalin din kayo ng ating mamamayan, respetuhin kayo, importante ang respeto at pagmamahal sa bawat isa. Walang may karapatan na kunin ang buhay ng kapwa. Iisa lang ang may karapatan dyan. At kayo rin mismo na mga kapulisan, mahalin din ninyo ang buhay ninyo. Kasi ibinigay sa inyo yung buhay ninyo, binigay sa inyo ng Panginoon yan, at ipinagkatiwala na i-drive ninyo ang buhay ninyo sa maayos, sa malinis, with dignity. Kaya walang may karapatan na magkuha ng buhay ng ibang tao or kukunin mo ang buhay mo. Ang pwede lang kumuha niyan ay Panginoon. At magpasalamat na lang tayo dahil bigyan niya tayo ng buhay at iyon ay dapat mahalin. Mahalin mo buhay mo at mahalin mo rin ang buhay ng kapwa mo. Iyon ang gina-expectar sa atin ng Panginoon na nagbigay ng buhay natin. Mahalin natin pag sinabing buhay. Hanggat maaari, isi-save natin ang buhay ng kapwa natin kung pwede lang. Sana naman kayong mga kapulisan magising na kayo sa pag-ibig, sa pagmamahal na maayos, malinis, may dignidad, may honor, may value. Para kayo rin ay bibigyan ng lahat ng elemento na yan, bibigyan din kayo ng kapwa ninyo ng value, pagmamahal, pagtiwala. So sana itong aking sinabi sa ating mga kapulisan na hindi pa nakapag-commit ng crime or mga masasamang ginagawa, ay sana matuto rin kayo magmahal. Mahalin muna ninyo ang sarili ninyo bago ang ibang tao at huwag ninyong abusuhin ang kapwa ninyo dahil nasa power kayo. Ang power ninyo daan lang yan. Lahat na nandyan sa inyo, hiram lang yan. Lahat tayo, kung anong mayroon tayo, hiram natin yan. So hanggang dito na lang ang aking masasabi at ang aking comments, or kung mayroon man akong nasabi na medyo mabigat, I'm sorry, but kailangan natin yan na magising tayo. Okay, so maraming salamat sa inyong panonood sa aking video at see you next time in my next video. Bye!